Nasa 15,000 kilo ng kamatis ang ipinamimigay ng libre ng isang magsasaka sa Cebu. Nabansot at mabilis kasi itong nalanta dahil sa matinding init ng panahon at kakulangan ng supply ng tubig sa lugar. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Maliliit at nalalanta na ang mga kamatis na ito na nakatambak sa gilid ng tindahan ni Emilio, na bahagi ng 15,000 kamatis na libreng ipinamimigay niya sa mga kapitbahay. Ipinakita pa niya ang kanyang taniman. Bakas ang pinsala na dulot ng kulang na supply ng tubig sa kanilang lugar bunsod ng El Nino. Kahit ang sarili niyang water impounding system, nasasaid na ang tubig. Sa tansya ni Emilio, humigit kumulang 1 milyong piso na ang nalugi sa kanya.
March natin nag-harvest tayo dyan, pero hindi na masyadong maraming bunga na nakuha natin. So marami na yung mga maliliit. So ang ginawa natin para hindi siya masayang, so pinabigay natin sa mga kapitbahay yung mga gustong maggamit ng kamatis para hindi ito masayang kasi hindi naman siya marketable kasi maliliit sila.
Isa lang si Emilio sa mga magsasaka sa Barangay Sudlon 2 ng Cebu City na apektado ang mga pananim dahil sa matinding init. Umabot na sa opisina ng Committee on Agriculture sa Konseho ang kalagayan ng mga magsasaka. Agarang tulong para sa mga apektadong magsasaka sa 28 balubunduking barangay sa lungsod ang itinutulak nila ngayon.
I immediately wrote the mayor na ang immediate kayo doon, ASAP is pagkain. Kasi wala naman, wala na pera mga taga-bundok. Wala na silang, <laughs> wala pera kasi wala produce. So sabi ko, bigyan na lang natin sila kasi nandiyan naman yung, mayroon naman din calamity fund. Bigyan ng 25 kilos each farmer. Estimate ko dyan, mga almost 50 million lang ang magagastos dyan. One farmer, good for 25 kilos. At least, baka abot yan ng May. Kasi we expect by May or June, mayroon ng kunting ulan. Pero sa ngayon, wala na talaga.
Tuloy na ipinamimigay ng libre ang mga kamatis na hindi na maibebenta. Pero para sa mga magsasaka gaya ni Emilio, patuloy silang magtatanim hanggat may makukunan kahit kakaunting tubig.
Bilang isang farmer, obligasyon natin na mag-produce ng mga pagkain. So kung hihinto kami dahil sa tag-init o dahil sa El Nino, o anong kakainin ng yung hindi nagtatanim. So magtanim pa rin tayo kahit na konti na lang. So yung maliit na source ng water natin, yan yung i-maximize natin para makaproduce pa rin tayo ng mga pagkain.
Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.